Hi guys, for today's video, i-flex ko lang ngayon yung mga SEC na top box bracket para sa NMAX V3, NMAX TechMax, NMAX Standard, NMAX Turbo, kung ano pa man po yung tawag dito. At ngayon po, makikita nyo yung nakakabit po dito. Ito po yung tinatawag na NMAX Turbo ni SEC. Ito po, kung makikita nyo po siya, hindi po siya sasayad dito sa flarings. Ayan po. Kung makikita nyo, wala pong ginagamit na anything. Plug and play lang po siya. And then, pagkatapos po, once na binili nyo po ito, may kasama na po siyang ganito. Ito po yung kasama niya. Ako po guys, pinalitan ko lang po siya ng ganito po. Depende po yan sa inyo, pinalitan lang po ng stainless. At ngayon guys, ito naman po yung stock na tornilyo ng grab bar. Papakita ko lang din po sa inyo. Tatanggalin ko muna po yung isa. Ito po yung ikakabit ko. At ngayon guys, kung makikita nyo yung difference, ito po yung stock. Ito naman po yung binili ko po. Ito po yung kahaba. Magkasing haba po sila nitong libre po na kasama. Pero kung makikita nyo guys, medyo maiksi na po yung play niya dito guys. Kaya kailangan po palitan. Pero pwede rin naman po yung stock, kaso lang sobrang iksi na po yung kapit niya dito. So much better either ito po ang gagamitin nyo, yung kasama po dito, or kung ano po, pwede nyo palitan na stainless. Nasa sa inyo po yun. At ngayon guys, ito po yung tinatawag na HARPY version 6. Pakita mo. Ayan po, plug and play din po siya. At guys, for info lang po, wala po siyang kasama na tornilyo. Bali yung stock po na tornilyo, yun po yung gagamitin nyo guys. Kung makikita nyo po, ito naman po, medyo malaki naman po yung ano niya, yung gap sa pagka-nilock nyo. Kaya okay lang din po yung stock na tornilyo yung gagamitin nyo. Yun lang po talaga yung gagamitin nyo, yung stock. Ayan po, yung difference niya. Unlike po kay Turbo, medyo konti na lang po yung gap. Kaya kailangan po medyo mas mahaba. At kung makikita nyo guys, ito po, plug and play po siya. Ayan po, hindi rin po siya yung sayad yung sa flarings natin. At guys, for info lang po pala, si NMAX Turbo at si HARPY V6, pwede po siya sa NMAX na version 2. Okay? NMAX version 2 pwede po. Ito naman po, si, kung tawagin si HARPY version 2 ni SEC. Papakita ko po sa inyo kung pasok po siya sa NMAX version 3. Ito po guys, sa sample ko isang tornilyo.
Pasok naman po siya sa mga butas. And then, pakita mo. Pasok po siya. Pakita mo, ang problema is, sumasayad po dito guys. Ito po, sayad po sa kaha. Dahil po dito. Ito po. So, itatry naman po natin, guys. Yung iba po kasi sinasabi, kailangan po na spacer. Kakabitan natin ng spacer. Ayan po. Lalagyan po ng spacer. Makikita nyo, guys, nakaangat naman po siya. Nakaangat. Hindi sasayad. Ang problema guys, ito po. Hindi po maisasara yung compartment. Ayaw po maisara. So, ulitin ko lang, hindi po compatible si NMAX na HARPY version 2. At ito naman po guys, sa harap ko, makikita nyo, ito yung tinatawag na HARPY na version 3 ni SEC. Papakita ko po sa inyo kung compatible po siya sa NMAX version 3. Guys, for info lang ha, nilagyan ko lang po baka magasgasan kasi yung motor ko. Tatry po natin, guys. Ito po, wala pong spacer. Kakabit ko po. Sakto naman po yung mga butas niya. Kung makikita nyo, sakto. Pero guys, ito po, sayad po ulit. Dahil po dito sa pinakamatulis na yan. Sasayad po siya. So yung iba, sinasabi nga, lagyan natin ng spacer. Try po natin lagyan ng spacer guys. Kakabit ko po ulit na may spacer. Ayan po, pakita mo. Hindi naman po siya sumasayad. Ang problema nga guys, hindi po maisasara yung compartment. So, hindi po siya plug and play ulit. Ayan guys ha, hindi po siya plug and play. For info lang po guys ha, ulitin ko. Hindi po plug and play. Ito pong HARPY version 3. Ito naman po yung tinatawag na SEC HARPY na version 5. Papakita ko naman po sa inyo kung paano po siya, kung compatible po siya sa NMAX na version 3. Ito po guys, yung tornilyohan po ulit niya, sakto po. Ayan po, sakto po. Ito, ang problema po ulit guys, yan po ulit sa sayad. Sayad po. So, yung iba nga sinasabi ulit, lagyan natin ng spacer. Yan, may spacer na po siya. Hindi nga po sasayad dito. Pag sinarado naman po yung compartment, ito po, hindi po siya maisara yung compartment natin.
Ayan po, hindi po maisara kung lalagyan po ng spacer. So guys, ulitin ko lang. Ang compatible lang po sa bracket po na SEC na brand, ang pwede lang po is HARPY na version 6, saka yung NMAX Turbo kung tawagin. Bukod po doon guys, hindi po compatible si HARPY na version 2, HARPY na version 3, and HARPY na version 5. Yun lang po guys. Thank you for watching.